La Union, Cresta del Mar, Bauang, an abandoned resort which was operational during 1960s and claimed by believers to be haunted by the spirits of headless person, woman dressed in black and a kapre. He added that the owners of former five-star beach resorts, Cresta del Mar and Cresta Ola, were already given the chance to redeem themselves by setting their tax obligations, but have failed to do so. The resorts were closed and abandoned, owing millions of unpaid obligation to the province.
Ay, puta. Umiiyak na bata. Kapre ka ba? Bata, anong pangalan mo?
Medyo late na nga pala nung umalis kami ng bahay namin.
Ano, pogi mo, brother. Team Kilabot. Yeah.
Tara na at samahan nyo kami sa panibago naming adventure.
Diba? Driver na starstruck na, hindi na driver na masungit.
Ito guys, tingnan natin dito. Ano to? Nakasarado.
Nag-start na kami maglibot dito sa lugar. Medyo nag-aalangan akong pumasok dahil ayaw na ayaw ko yung pagbukas mo ng pinto may biglang bubulaga sa'yo.
Sarado.
Actually, first time ko rito sa Cresta del Mar, kaya medyo nag-aalangan ako at medyo natatakot ako.
Ayan, sila parang experience dito sa lugar na to.
Medyo curious ako sa lugar kaya gusto ko rin ma-experience yung mga na-experience sa mga nauna nagpunta rito.
Pasensya na kasi medyo maingay. So ngayon, na-experience naman natin kung ano yung mga na-experience nila rito. Big shop.
Bigla ako nagulat dahil may biglang nagbukas ang pinto.
May mga butas ah. Ah, ito.
Sobrang laki at sobrang dilim ng lugar.
Yung parang lobby nila. Yung parang mga nagwa-war games dito. Uy, ano to? Grabe, ang laki, no? Ang laki ng lugar na to. Tsaka nakakatakot yung ano niya, no? Nakakatakot yung itsura ng lugar. Nakakatakot guys yung itsura ng lugar niya, no?
Dating event resort.
Dating event resort.
Oh.
At sa puntong ito, nakadinig daw si Joe ng isang boses ng bata. This time hindi ko ikakat para medyo suspense, para marinig natin lahat.
Uy! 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 Hindi nyo narinig yun?
Sobrang linaw ng boses ng bata kaya nagdesisyon ako na puntaan agad si Joe para imbestigahan kung ano man yung mga narinig niya.
Oo. Di ba? Ano narinig mo?
Hello, sabi niya.
Hello?
Parang, hello.
Parang bata?
Bata, oo. Babae. Maliit yung boses niya, oo.
Batang babae?
Kaya niyaya ko na silang lahat sa taas para mag-imbestiga.
Tara. Hello?
At medyo kinilabutan ako sa narinig ko.
Ay, parang may ano ah. Ba't parang may umiiyak na bata? Nakasilip.
At parang hindi ko yata kayang mag-isa kaya niyaya ko silang lahat.
Tara, kitin natin.
At pag-akyat ko, nakarinig ako ng mga yabag at parang mga tumatakbong bata.
I-explore lang kami. Huwag ka sanang mananakit. Kasi pinasok ko pa itong mga ganito. Uy! Tayo na, Brad, may tumatakbo. May tumatakbo.
Kaya nga, Brad, meron nga, may parang
May tumatakbo, Brad.
Napatakbo ako pabalik.
Oo.
may dumaan nga eh.
May tumatakbo, Brad.
Pero hindi ako nagpatinag.
Sige nga, pailawin mo nga itong hawak ko.
Pinilit ko pa rin umakyat at para mag-explore sa taas.
Nandito ka. Huwag kang mananakit, ha. Parang awa mo na. Huwag kang mananakit.
At medyo nakaramdam ako ng lamig pag-akyat ko rito sa taas.
Kung ikaw man yung bata ka. Uy, ang lamig dito, Brad. Uy. Ang lamig dito, Brad. No, narinig ko. May tumatakbo rito. Dito, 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 banda. Saan? Oh. Natin. Uy. Parang may nagsasalita talaga rito.
At medyo kinakabahan ako sa kung ano man ang magiging experience ko rito sa taas.
Mga puta sa Huwag kang mananakit, ha? Uy! Paniki. Narinig ko yun, ha? Oh. Ano yun? Ito, grabe rito. Ang laki ng puno, oh. Ang laki ng puno. Nakakilala.
At habang nag-e-explore ako, nakakita raw yung kasama ko na may parang sumilip sa gilid niya.
Ha? Ha? Ano yun? Ano yun?
Sumilip ko sa...
Saan?
Kaya nagmadali ako at para makita rin kung ano man yung nakita ng kasama ko.
Parang may sumilip?
Dito sa may pangalawa.
Pero nung tinignan ko, wala na.
Yung sa may gitna.
Ito.
Oh, dito, sa may sumunod yun.
So, ito, yan. Parang may sumilip.
Yan ba yung puno?
Oh, yung may puno. Kami po ay magbablog lang po. Huwag ho kayong mananakit.
Pero mukhang nagsasabi ng totoo ang kasama ko dahil kitang-kita ko yung takot
Nakita mo, no?
Meron,
Paano mo nakita?
at pamumutla sa mukha niya.
Brad.
Mamatay man?
Meron. Parang ang ganun, no?
Mamatay man?
Kaya nga nagulat eh. Pumasok ako bigla eh.
Oo.
Meron, Brad. Kaya unang pasok ko pa lang doon parang ano ba?
Kaya napagdesisyonan namin ng umatras at para bumalik sa mga kasama namin.
Tara, di tayo. Baka mapahamak tayo dyan. May nakita itong sumilip eh.
Meron. Parang sumilip.
Nakita to, nangilabot to eh.
Bata.
Doon sa may puno na malaki.
<laughs> Dito naiwan ako dito. Tapos pagsilip kong gano'n, pag-ilaw ko ng gano'n.
Sa may punong malaki daw.
Figure eh.
Nag-set up na nga pala kami ng mga gagamitin namin para sa spirit box session para makipag-communicate kami kung sino-sino man o ano-ano man yung mga nandito.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Kung nandito ka man, pwede mo bang hawakan yung device na yan? Pailawin yan? Pwede mo ba pailawin yan? May sumilip talaga rito, no?
Meron, Brad. Nasa dito.
Oh? Hindi, iba yung kilabot ko, bro, <laughs>
Ayun mo, ayun mo.
Saan?
Doon sa dulo.
Dulo?
Pwede ka ba lumapit?
Pwede ka bang lumapit?
Nag-set up na rin si John ng mga gagamitin niyang gadget.
Ang lakas dito, brad, ah. Ang lakas dito, oh.
Nag-alangan lumipat yung kasama ko ng pwesto dahil doon niya nga nakita yung sumilip kanina.
Pwede ka ba magparamdam? Pwede ba lumapit?
Nog, dito ka kaya, Nog. Doon ka sa kabila. Sa kabila.
Di ba?
<laughs> Sige, diyan ka lang sa gitna, huwag ka sa may pinto.
<laughs> Sige.
Dito talaga siya sumilip. Dito. Oh, nagte-temperature siya, brad, oh.
Sinet up namin yung mga REM pod namin sa iba-ibang pwesto para malaman namin na pag umilaw kung nasaan yung entity.
Sige nga, pailawin mo. Pailawin. Yung pa isang rempad, oh. Yung pa isa. Sige nga, magparamdam ka nga. Magparamdam ka nga. Talagang dito siya sumilip, dito. Ano yun? Yung parang may sungay na yun. Ano yung hayop? Ay, hindi. Puno. Hindi, nasa dito ako sa malapit eh. Nagte-temperature na siya, oh. Ano bang pangalan mo?
Sobra akong kinakabahan sa mga ginagawa namin pero gusto namin talaga ng tunay na ebidensya.
Grabe. Nakatakot, brad. Natatakot ako.
At ginamitan ko na ng SB7 Spirit Box, baka sakali meron tayong makausap.
Solid dito.
Pwede bang malaman namin kung anong pangalan mo, kung sino ka man, anong klaseng nilalang ka?
Pwede ba naming malaman kung anong klaseng nilalang ka? Anong klaseng nilalang ka? Pwede ba naming malaman? Kapre ka ba? Kapre ka ba?
At mukhang ibang klaseng nilalang nga ang sumasagot sa spirit box. At bigla kaming nakarinig ng sigaw na galing sa baba, hindi namin alam kung sino.
Ang laki ng boses, brad. Sino yung sumigaw sa baba? Pwede ba namin malaman kung anong pangalan mo? Ang laki ng boses yun talaga, Brad. Ano, kaya temperature, oh.
Pwede ba kayo makipag-usap sa amin?
Oh, pwede ba kayo makipag-usap sa amin? Ang laki ng boses niya, Brad. Hindi kaya kapre to? Huh? Pwede ba namin malaman kung anong pangalan mo? Okay lang. Ano sabi? Okay lang ba kung malaman namin kung anong pangalan mo?
At nung nagtanong ako ulit, mukhang iba na yung sumasagot. Bata na yung sumasagot.
Ang bata na yan.
Bata na yun, ah. Grabe, ah. Ito nga. Ito nga ako tatapat. Uy, puta, Brad. Ang laki ng boses, eh. Kapre siguro to. Kapre ka ba? Isa ka bang engkanto? Ayaw niya nang sumagot. Pag tumatapat ako sa pinto, sumasagot siya eh. Ganun. Pwede ba naming malaman kung anong pangalan mo? Please lang, pakisabi na lang po. Hindi masyadong malinaw yung pangalan eh. Ano, Greg? Ano na pangalan to? Greg? Greg ba yung pangalan mo? Yun, oh, laki ng boses. Laki ng boses, oh, sabay temperature yung rempad, oh.
Nagdesisyon na nga kami na itigil na ang spirit box session at iikutin namin ang iba pang lugar dito.
Ayun, tumutunog yung rempad, Brad. Pero hindi siya umiilaw, pero tumutunog.
Pagka kayong bate. Marami pang kwarto dito.
So mga guys, napagdesisyon na namin na lumipat kami sa kabila.
Yes, dito tayo sa tayo. Saan tayo, Jo? Saan tayo, Jo? Dito, dito.
At pinagpatuloy na namin ang aming pag-explore kasi gusto naming malaman kung nasan daw yung batang nagpaparamdam dito.
Dito, dito. Kanina.
Dito, dito.
Tayo. Ah, ito. Sa taas.
Pagsilip ko pa lang sa taas, kinilabutan na ako.
After you. Oh my God. Oh, may sumilip. Ha? Bahay yata yan eh. Sige. Baho, bro.
Sobrang daming paniki dito sa loob at kinuha ko yung camera sa kasama ko para ako ang mag-ikot.
Baho, bro. Baho. Baka na nang...
Ah, sir.
Oo, kuha mo to.
Recording na yan.
Okay.
Sa sobrang laki at dilim ng lugar, pinamumugaran na siya ng mga paniki.
Oh, shit. Paniki. Oh.
At bigla ako nakakita ng mga bulaklak.
Pero guys, grabe yung experience ko rito, ha.
Medyo bago-bago pa siya kaya nagulat ako.
Uy, ano yun? Teka, teka, teka. May bulaklak, Brad. May bulaklak.
At bigla akong kinilabutan sa mga nakita kong bulaklak.
May bulaklak dito. Tayo nakabado ako. Brad, may bulaklak dito. May bulaklak dito. Ano, bulaklak yan, oh. Bago-bago pa, oh. Ha?
Sobra akong kinakabahan sa dilim at laki ng lugar na ito.
Teka lang, Brad. Ay, nakabahan ako, eh.
Papaiwan ako dito. Marami malakas loob.
Ang haba nito. No, dito ano sa tabi ko. Baho. Maganda tong hotel na to dati siguro.
Oo.
Maganda tong hotel na to.
Napabayaan talaga yan eh. Tapos may mga sikat talaga na nagpupunta dito.
Ito, meron pa rito. Ayun, oh. Nakakatakot dito, Brad. Nakakatakot dito.
Tayo, mismo tinatapakan natin.
Mga tayo nila yan. Oo. Kaya tayo magkaroon dito ng ano.
At napag-alaman ko, dito rin pala isinelebrate ng isang batikang aktres na ngayon pumanaw na ang kanyang ika-18 kaarawan.
Oh, ang daming paniki, oh. Ano kaya to?
Dito rin sa banquet hall na to.
Banquet hall? Parang banquet hall to, eh, oh. Oo. Banquet hall nga. Oh, shit. Tara, balik tayo. Guys, medyo maganda yung experience ko rito, ah. Medyo natakot ako, ah. Ang daming paniki, eh.
At nagpa siya kaming bumalik na kung saan nagsagawa kami ng spirit box session kanina dahil hindi kami kontento sa mga response sa amin kanina.
Yan, bababa na po kami. Uy. Ano yan? Kusina.
At dito daw madalas magparamdam yung batang nalunod sa swimming pool.
Kwarto siguro. Yun.
Dito?
Pinauna ko nga pala si Joss Files dahil sobrang kinikilabutan ako sa spot na to.
Baka guys, uunahin ka sa buhay mo. <laughs> Mauna ka dyan. Ayan guys, pupunta natin. Ayan po yung mga night vision namin, pinag-iiwan namin yan. Baka sakali merong nakuha.
Iba yung kilabot ko dito.
Oh, iba rin yung kilabot ko rito, brad. Set up ulit.
At nagsimula na kami ulit para makipag-usap kung sino man yung mga nilalang na nandito.
Okay lang ba na nandito kami? Okay lang ba sa inyo yung mga tao nandito, mga nilalang na nandito ngayon? Pwede ba namin malaman yung pangalan mo? At saka ilan kayo nandito? Tatlo daw, tatlo. Tatlo daw, tatlo. Ang linaw, brad, tatlo.
At mukhang nakikipag-usap na nga sa amin yung mga nilalang na nandito.
Tatlo. Bata, bata yung sumagot, bata, tatlo. Pwede ba namin malaman kung anong pangalan mo? Anong pangalan nyo, isa-isa? Pwede ba namin malaman kung anong pangalan nyo? Yung isa-isa? Jonas? Yung nakatira si Puna, siguro si Greg.
At mukhang yung bata nga yung nakikipag-usap sa amin.
Yung dalawa, anong pangalan nyo? Babae, Brad. Babae naman.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, bata, Brad. Oh.
May lumalapit na yun.
Bata, bata.
Lumalapit.
Bata, Brad. Bata.
Magpapata yan.
At sa aming pakikipag-usap,
Ako tayo ilaw.
Pala ito.
bigla kaming may naramdamang gumalaw sa paligid namin
Oo nga.
Sige, okay lang yan.
at biglang nagsara yung pintuan ng cabinet.
Bata, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ano yun?
Ang ina ka. May gumalaw.
May gumalaw, Brad. May gumalaw.
Meron. Yung live mismo.
Ayan, oh. Ah, gumagalaw, oh.
Uy, uy.
Oh.
Uy. Uy.
Wala namang hangin, Brad.
Wala, wala.
Gumagalaw yung ano, pintuan ng cabinet.
Yung mga time na to, wala kaming naramdamang hangin dito sa loob pero biglang nagsara yung pintuan ng cabinet.
Kilabot ko, no? Oh, yung kilabot ko rin, iba eh. Iba rin yung kilabot ko eh. Tara na kaya. Tara na kaya. Baka mamaya mapahamak pa tayo rito eh.
Yung pa nga yung isa eh, yung sa 20 eh. Yung dalawa eh.
Dito talaga, pakiramdam ko talaga rito. Lakas eh. Dito sa lugar na to.
Diyan kaya sa loob.
Ha?
Diyan kaya sa loob.
Eh, di wow. Oo. Tao ba dyan? Malaki talaga yung boses, Brad. Yung nandito. Ayoko na, Brad. Iba na yung kilabot ko, promise. Ayoko na. Okay na ako. Okay na experience ko rito, Brad. Iba eh. Iba talaga, Brad. Iba.
At sa puntong ito, tumahimik kaming lahat dahil
Ay, so.
Kung malayo ka na.
nakikiramdam kami talaga kung may magpaparamdam pang iba.
Pakiramdam.
At may naramdaman kaming galaw kung saan nakita ng kasama ko yung sumilip sa kanya kanina.
Meron nga, Brad. Meron, may gumagalaw Dinig mo?
Kailangan na ba namin umalis? Kung oo, sagot nyo, pwede nyo bang hawakan tong REM pod namin, tong kulay pula na may antena? Wala naman kasi kaming balak na makipag-away sa inyo. Pumunta lang kami dito para maghanap ng ebidensya.
Talagang yung kilabot namin dito is ibang klase talaga.
Pwede ba kayo magparamdam? Mawala yung kilabot ko dito.
Patuloy pa.
Pwede ka bang kumatok? Pwede ka bang gumawa ng ingay?
At nung mga time na to, sobrang kilabot yung mga nararamdaman namin lahat.
Hindi nawawala kilabot ko rito, Brad. Umaangat sa batok yung kilabot.
Pwede ba bang lapitan to? Kaya bang hawakan yan? Patunayan mo yung presensya.
May medyo, mga guys, medyo nakikiramdam lang kami. Kung may magpaparamdam. Yan talaga, oh. Pagsilip nito ni Nognog.
Pwede ka bang tumuhaw?
Ay, gumalaw kanina yung pintuan ng cabinet, eh.
Hindi kami natatakot sa'yo. Pwede kang magpakita, pwede kang magparamdam. Pwede kang gumawa ng ingay. Oh, pwede kang lapitan yan. Nandito ka ba?
Hindi kami tumigil sa paghahanap ng ebidensya, kaya pinagpatuloy namin kung meron pa kaming mararamdamang kakaiba.
Pwede mo bang patunayan spirit presence mo kung nandito? Pwede kang gumawa ng katok kung nandito ka.
Pwede kang kumatok, pwede kang humakbang.
Pwede ka rin magsalita. Gusto mo, patay namin yung ilaw. Pwede ka lumapit.
Naantay lang kami, guys, pero nakakaba talaga iba eh. Iba yung experience ko rito.
Oo, gumagalaw na naman.
Oh, may gumagalaw dun, Brad. May tumutunog dito. May tumutunog dito, Brad. So mga guys, okay na tong experience ko.